Good morning guys! Good morning, good morning. Tara dito sa ating bakuran. Ipasyal ko kayo dito sa aming bakuran. Ayan, may mga tanim kaming mga papaya. Ito, may bunga na siya guys. Maliliit pa lang. Unang puno ng papaya. At meron din kaming mga alugbati ditong tanim. Medyo payat na siya guys kasi matagal na itong tanim. Kaya papalitan ko na ulit. Mag-harvest ako ng alugbati at papalitan ko na bago. Ito ang ating mga tanim dito sa paligid. Libre na ang panggulay. Fresh na fresh ang gulay. Kaya dito tayo. May mga tanim akong mga alog, uh, patola. May mga patola pero wala pang bunga. So ayan guys. Wala pang bunga ang ating mga patola. Ito, may papaya din dito. Pangalawang puno ng papaya. Ayan, marami kaming papaya dito. Ayan o, pang tatlong puno ng papaya. Ayan. Ewan ko kung may bunga na ba ito. Ay, mahaba pala itong bunga, itong ano, papaya na ito. Ayan o, may bunga siya. Ayan, o diba? Pahaba. Pahaba ang bunga. Pang tatlong puno ng papaya. So, ito na ang ating patola. Patola. Wala pang bunga. Ginawaan ko siya ng bahay. Ay, bahay-bahayan. <laughs> Yung, uh, ano, tali. Para dyan siya magkatay. Ay, katay. <laughs> Ano ba yan? Dyan siya gumapang, ano. Dyan siya gumapang sa tali. Itong twine. String baga. Kumbaga, string. String lang ang aking ginawa. Ayan. Wala pa siyang bunga. At di pa siya namumulaklak. So, ayan. Patola na mabango. Mabango ang bunga nito guys. Yung walang kanal-kanal na patola. Yung bilog lang siya, bilog. So, ipapakita ko rin sa inyo pag may bunga na siya. Ayan. Matataba. Nagtanim ako ng mga gulay dito sa paligid namin para makalibre naman tayo ng panggulay na fresh na gulay. At hindi lang yan guys. Hindi lang yan. Tatlong puno itong aking patola dito sa paligid. Tatlong puno ng patola. So ayan, gumagapang siya sa string.
O, ayan. Ipapakita ko sa inyo pag may bunga na siya. Ayan. Ayan. Kung maalala nyo, tatlo na ang puno ng aming papaya at dito pa, ikot-ikot tayo dito sa aming paligid. May tatlong puno dito ng papaya. Ayan o. Oh. Ito, tatlong puno. Pero itong isa maliit pa. Ay, pang-apat pala itong maliit. So, ito yung tatlong puno. Ayan o, may mga bunga na siya. Oh. Ayan. Ayan, oh, may bunga na siya. Ayan. Ayan, marami ng bunga itong isang papaya namin. At dito pa. Ito pa. Ayan. May mga bunga na rin siya, guys. Pag lumaki ito at mahinog, may kakainin na kami. Masarap ang hinog na papaya. Ayan. Yan ang kanyang bunga. Ito. Ayan. Ayan. Ipapakita ko sa inyo habang lumalaki ang bunga ng papaya at ipapakita ko sa inyo. Ito malil... Ay, sayang. Sayang, tinanggal ko yung ano. Natanggal yung bunga. Tinanggal ko kasi itong ano, kanyang dahon na lanta na. Kaya tinanggal ko, pati bunga natanggal din. Sayang naman. So, ito na, ito na. O, di ba guys? Pag dito tayo sa probinsya o sa bukid ay makapagtanim tayo ng mga gulay at mga papaya, prutas dito sa ating paligid. So, ito lang ang ating update guys sa ating vlog. Ikot-ikot dito sa ating paligid. Kaya, see you! Thank you so much for watching.